Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ng opinion, reaction ngayon itong post ni Alfred TV. Survey ito. Ito na yung kalingawan. Oh. Marami nang paglaban-labanin nila ang mga politiko. Mamili ka lang, love, like, ito. PBBM, kung gusto mo, angry emoji. Si VP Sara naman is heart. So, boto. Tingnan natin ang botohan. 5,500 people who reacted, ha? Ang pumili kay VP Sara is 5,300. Ang nag-angry emoji, 70 lang. Yung iba is tumawa, yung iba nag-like, <laughs> hindi nila naintindihan yung pagboto. Kaya makikita mo, halos 98% pumili kay VP Sara, si nakaupong presidente, yung angry emoji, 70, halos wala pang 1% ang pumili sa kanya. Ganyan na ngayon ang ano, ganyan na ang reality sa ating political situation. Ang daming galit sa presidente. Galit o kaya hindi na naniniwala sa kanya. Pinagtatawanan na lang siya. Kung minsan nga, nakakahiya na eh. Dahil first time na nagkaroon tayo ng presidente na ganito ang treatment ng taong bayan sa kanya. Meron akong napanood na video, isang Marcos loyalist. Okay, sabi ng Marcos loyalist sa kanyang video, ano, nakalimutan ko yung pangalan. Naging viral na ito. Ang daming nag-share. Sabi niya, "Galit ako sa ginagawa ninyo, Mr. President, but out of respect of your position, I will try to be very polite and courteous because of your office." So, itong corruption nangyayari ngayon, I'll give you the benefit of the doubt na wala kang kinalaman. So ngayon, kung wala kang kinalaman, umaksyon ka na. Gumawa ka ng hakbang, ipakita mo ang iyong sinseridad para tugunan itong reklamo, itong hinaing ng taong bayan. Ba't wala kang ginagawa? Sabi niya. Be presidentiable, Mr. President. Dahil it might be too late. Talagang Ngayon ko lang ginawa ito na maglabas, mag-post ng isang video. Isinulat pa nga niya, talagang pinaghandaan niya. And I can feel the sincerity. Yung pagsasalita, it came from his heart. Yung kanyang frustration, yung kanyang hangarin na sana mailigtas pa ang bayan natin sa kapahamakan. So, wala na. Ano yung balita? Yung Bangko Sentral na data. So, ito ang data released by Central Bank. 41% ang ibinaba ng foreign direct investment dito sa bansa itong August. Same period last year, nasa $800 million plus ang pumasok na investment. Ngayong August, nasa 400 million plus lang dollars. So bumaba ng 41%. Bakit? Dahil nawawalan na ng confidence ng mga foreign investors sa Pilipinas. Saan tayo patutungo niyan? Pabagsak ang ating ekonomiya. Philippine Stock Exchange, pababa ng pababa. Nung ibinalita, inilabas ng Philippine Statistics Authority yung third quarter na economic growth ng bansa, biglang bumulusok. Galing sa 5.5% nung second quarter, itong third quarter, naging 4.0% na lang at nag-react ang economy, ang market. Bumulusok ang stock exchange natin ng napakababang index, 5,700 points na lang. Halos 20% ang ibinaba ng ating index. Samantalang ang ating kalapit bansa sa ASEAN, pataas ng pataas sa kanila, ang tayo is pabulusok. Tourism arrivals, ganun din. Tayo ang pinakamababa, napakaganda ang ating bansa. Ang daming bumibisita noon, panahon ni PRRD, 8.3 million tourists in 2019 bago nagka-pandemic. Yan na po ang pinakamataas na foreign tourist arrival. Ngayon, November na, magpo 4 million pa lang. Talo pa tayo ng Cambodia. Nakakahiya. Bakit? Because of bad governance. Yan ang sabi ng Mga ex-officials ng Bangko Sentral ng Pilipinas, Mr. Diwa Ginoguindo, isang economist. Bad governance, yung pag hina ng piso kontra dolyar, pagbagsak ng ekonomiya, pag-alis ng mga investors, corruption, bad governance. Kaya, oh, sinong matutuwa sa presidenteng ito? Sa Cebu, yung viral na video niya na isang liblib na lugar, baliwala siya sa mga tao. Mayroong isang, may video ito ha, isang babae, aksyon na alamanuhin ni PBBM, ang babae, umiwas, kumaway somewhere, para lang hindi niya makamayan ang presidente. Ano ba yan? Pulis! Imbes na ang pulis lalapit sa saludo, makipagpicture, wala, tumalikod ang pulis, lumayo. Ganon. Ibang-iba pag si VP Sara ang pumunta sa mga lugar, mall man yan, syudad man yan, kanayunan man yan, pinagkakaguluhan si VP Sara. Dahil hindi nila makarelate kasi ang mga Duterte, pinagkakaguluhan. PRRD nung bago siya makidnap sa Metro Manila. Napanood ko to, Facebook Reel. Ang mga pulis in uniform, linya sila. Lapit kay PRRD, kanya-kanyang selfie. Nakalinya ang mga pulis. Si PRRD naman, very accommodating. Tinapos niya yung linya lahat ng mga pulis. Sa Cebu ang mga pulis lumayo. <laughs> Sino bang matutuwa sa presidente na ito? Ay, the best president, kunuhay, sabi ng mga Marcos <laughs> loyalist. Kaya lang nilalampaso ni VP Sara pagdating sa mga survey. Salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng maigi sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang <coughs> excuse me, ang income natin sa channel na ito is pantulong po sa tribo. Namimigay tayo ng livelihood assistance sa kanila. Nagpapatanim tayo ng saging lakatan at Arabica coffee. Panoorin niyo ang video na ito.
Naa nami diri sa among saging lakatan, so maga kuan mi, magaputos mi sa silopin sa namunga na nga among lakatan oh.
Salamat gid kaayo sa Ginoo kay namunga na among lakatan, walo ka sipi.
Walo ni siya ka sipi. So sunod-sunod na gid ang pagbunga sa among lakatan. So duha ni karon ang among putoson. So gawas sa among giputos nga among saging lakatan. So naa pa gyud ang namunga na oh. Naa pa gyud ang nanay puso. So sunod-sunod na man na gyud ni og pagputos og iya.
So walo gyapon ni ka sipi. So mga dagko gyud ang iyang bunga.
Salamat yun kayo sa Ginoo nga nakapamunga na among lakatan.
Dako gyapon ni nga puso. So kinig iya hapit na pud ni among putoson. Gawas sa among saging lakatan, mao pod ni among tanom nga kape. So 1,000 ni ang among tanom nga kape karon. Ug karon mao pod ni ang tanom ni Mano Iking nga saging lakatan nga namunga na. Sunod-sunod na gyud ang pagpamunga oh. Kini na sad ang hapit na pud putoson ni Manoy Iking. So mao pod ni ang unang tanom ni Manoy Boy nga namunga na. So akong bisitahon ang ikaduha niyang tanom nga lakatan. So mao na ni ang ikaduhang tanom ni Manoy Boy nga lakatan. So namunga na gihapon. So mao pod ni ang tanom ni Manoy Sidrino nga iyang saging lakatan ang una niyang tanom. Ug mao ni kadtong ikaduha niya ng tanom ni Manoy Sidrino nga namunga na gihapon. Ug mao pod ni kadtong pinakauna namo nga tanom nga saging lakatan. So salamat kaayo sa Ginoo ug sa suporta sa among pagpananom sa kape ug sa lakatan. Hinaot nga magpadayon pa ang inyong pagsuporta.